Daong na yung maliit na bangka mga idol. Ang cute ng bangka oh. Ah, dito dadaong to. Dayo yata itong may ano. Oh, ito yung dayo. Ito yung dayo na bangka. Hmm. Hmm, dalawa sila. Mga namiminuit sa gabi. Namiminuit yan pag gabi. Oh, may parating na isa. Yan yung bagong bangka. Ah, namusit yan. Namusit yan. Long line din ang pusit yan. Yung parating na yan. Hmm. Bago pa yan na bangka. Dalawang ano, Taiwanese. Saan kaya tatabihan? Baka dito sa gilid. Yun. Doon tatabi. Doon ang ano niya, pwesto niya. Hapon na sila. Hmm. Pusit ang hinuhuli. Tagpusit nga ngayon mga idol. Oh, low tide pa naman. Ang taas. Akyat ka dyan. Hmm. Na. Tali niya doon sa ano. Ayos ah, nakapix sa hilay mo. Nakapix na yung tali niya.
Hila, sige. Oh, sige na mga idol. Nandito lang ang ating video. Sana magustuhan niyo itong video na to. Paki ano na lang, paki-follow, paki-like, paki-share na lang, paki-comment na rin. Thank you, thank you. Thank you for watching. Bye bye. God bless.